<clears throat> Broom broom! Wait lang, bili muna kami pulutan. Shout out sa Baliwag Lechon! At ito guys, po-promote ko talaga to. Napaka-solid ng sisig dito. Try tong pork crispy sisig licious. Kada iinom kami ni Paolo dito sa Baesa, di pwedeng wala nito. Sobrang sarap nito. Puro laman, di kagaya ng iba na puro siling green and sibuyas lang yung nilalagay. Ayan, kitang-kita nyo naman, no. Napakasarap niyan. Dito lang yan. Along Baesa, hilera ng Uncle John's, tapat ng Old Bayanihan Street. At eto na kami. Medyo malungkot nung inom namin na to. Dito tayo sa Old Bayanihan. Ayan, dito ilang years na nirahan tong best friend ko. Silang mag-asawa actually. Dito sila nag-start sumulat ng mga plans at pangarap. Maging ma-lockdown ng pandemic, dito nila lahat yun naranasan. Naging pwestuhan namin to paggabi kada magkakaayaan kami na mag-relax, shumat at magkwentuhan. Dito sila sa floor na to. Ayan, di na natin papakita yung loob syempre for privacy, bahay nila yun. May pulutan na alak, yelo at tubig. Syempre speaker, di din yan mawawala for sound trip. Dito kami lagi sa rooftop nila. Habang tahimik at payapa ang gabi, nandito kami, kukwentuhan, umiinom, nagtatawanan at nagpaplano ng mga pangarap sa buhay. Relaxing, kalmado at payapa sa pwestuhan nila dito. Iyak lang ng mga aso nilang naglalambing yung tanging pansamantalang nagpapastop sa amin dito, syempre para i-check sila saglit. Masarap ang hangin, magandang tanawin, maging mga tao na nakilala nila dito eh sobrang okay din. Sulit ang bawat gabi na dayo ko dito pag gusto kong mag-unwind. Samahan mo pa ng masasarap na pagkain at pulutan at syempre alak na mas lalong pampasaya ng kwentuhan. Napakalawak ng tanaw namin dito. Sinlawak na rin siguro ng pinagsamahan namin ito. At kaya kami nandito ngayon, ito na yung huling pwesto namin dito. May mga lugar talaga na kailangan nating lisanin kahit na napamahal na rin sa atin. Ang importante, marami tayong naisulat doon ng magagandang memories na magpapangiti sa atin kada babalikan natin. Lisanin man natin ang isang lugar, baguhin man siya ng panahon, mga pangyayari sa loob niya, eh habang buhay na naman nating dala yun. Malungkot, oo, pero at least dumaan at nangyari. At wala naman nagbabawal sa atin na ang bawat ganap dun ay alalahanin.